Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, konti na lang yung oras mga idol. All seventy-one mga idol. So sigawan na to mamaya mga idol kasi malapit na rin yung oras natin mga idol, no? Ayan. Ayan, naka-white tayo mga idol. So kanina mga idol, grabe sigawan na yung mga fans natin dito mga idol. Oh, ang dami nanonood. Ayan. So pare yung seventy-one mga idol, tapos malapit na yung oras. One! Yun! Nagaw po yung idol. Yun. Konting oras na lang mga idol, kailangan lumamang tayo mga idol. Sus, ano ba yun? Uy! Lamang ng dalawa ang kalaban mga idol. Ang ganda dito mga idol. Lamang yung dalawa yung kalaban, tapos mawawala na yung oras. Yan. Konting oras na lang mga idol. Yun, all naman mga idol, seventy-three. Wag, yun. Yun. Sa atin yung bola mga idol. So, ibig sabihin mga idol, may ano tayo pag-asa manalo mga idol, no? seventy-three all mga idol. Ang ganda manood mga idol. Sigawan na yung mga fans natin, no? Ayan, sana lumamang tayo mga idol. All seventy-three mga idol. Konting oras na lang. Shoot! Shoot mo! Ay, sayang.
Ayan, parehas mga idol. Sino kaya mananalo mga idol? <laughs> Napaka-excited. Kailangan mapasok nila yung mga idol para lumamang tayo mga idol. Shoot mo! Ay, nako. Ba't hindi pumapasok? Pagod na. Nako. Last two minutes na mga idol. Ayun, sa atin ang bola mga idol. Pag pumasok mga idol, patay oras para panalo tayo. <laughs> Grabe. Mm. Sarap manood dito mga idol. Yun! Lamang, lamang! Lamang tayo ng isa mga idol. Lamang. Kapit lang mga idol. Mm. Pasok mo. Pasok mo! Wala, lamang tayo ng isa mga idol ha. Sana maagaw nila yung bola. Yun, naagaw mga idol! Yan, yan! Pasok mo! Nice foul counted! Lamang tayo mga idol! Lamang tayo ng tatlo mga idol. Wow, napakaganda yung laban natin mga idol ngayon. Nice, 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 nice. Nice mga idol. Okay mga idol, lamang tayo ng tatlo mga idol ha. Ayan, may pumasok lang kahit isa lang mga idol. Lamang na mga idol. Ayun, wala mga idol. At least lamang tayo ng tatlo mga idol. Kita na yung laban mga idol. Wag! Yun, kuha! Yun, kuha! <laughs> Yun, kuha yung pula. Galing mga idol. O, patay oras mga idol. Patay oras. Patay oras. Lamang tayo ng tatlo. Patay oras mga idol. Patay tayo ng oras mga idol.
Shoot mo! Ah! Oh! Oh! Ano kayo ngayon? <laughs> Pata. Ang ganda, sarap manood mga idol. Grabe. Papanalo na tayo mga idol. Konti na lang yung oras mga idol. Tamimi yung mga fans natin mga idol. Tamimi sila mga idol, oh. <laughs> Tamimi sila mga idol. Nandito lang tayo sa gilid mga idol. Tamimi sila. Ay. Naka three points pa tayo. Sarap. Oo. Ang ganda ng three points na yun mga idol, no? Ay, shout out sa inyo lahat mga idol. Thank you sa walang sawang sumusuporta mga idol, no? Thank you sa inyo lahat.